Yon, good morning mga kamamaw. Kasi gustong-gusto na nilang tikman to ay hindi nga ginagalaw, sabi ko kasi. I-review muna natin para maganda naman sa video na buong buo pa yung cake. Ay, salamat sa Hungry Hub Cuisine kay Joseph Banyega. Ayan. So ngayon, bubuksan na natin tong cake, yung hazelnut. Asa may pambukas ito? Wala. Ito. Natikman na natin ito nung nakaraan, pero syempre, kayo, tikman nyo rin. Oh, grabe mga kamamaw, oh. Oh, hazelnut cake. So syempre, ang unang titikim dyan ay si Kamamaw. Nakaraan kasi frozen. So ngayon, medyo malambot na siya. At yung dalawang katabi ko dito ay takam na takam na kahapon pa. Sabi ko, huwag mong gagalawin yun hanggat hindi pa na ano. Pero di ko na i-slice sa amin naman ay. I-slice ko pa ba? Tikman na lang natin. Naku, grabe mga mama mo. Tikman natin. Mama mo, sarap. 2 days na siya sa ref, pero ngayon ano siya. Grabe. Yung texture niya, nung nakaraan, nakakuha tayo ng pre-taste. <laughs> Yung texture niya nung nakaraan may pre-taste. Ayan. Maingay. Yung texture niya nung nakaraan may pre-taste tayo, same pa rin ngayon kahit na nagano na. Kahit na yung nagtow na yung ano niya. Di ba nag-frozen nga kasi ito, nailagay niya sa freezer. Kaya sa mga gustong umorder, message lang kayo sa Hungry Hub Cuisine at pumunta kayo sa may Fairlight Drive. Ayan. Maraming maraming salamat.
One day later.
Yan, what's up mga kamamaw? It's Monday. Monday mga kamamaw. At meron na naman tayong pagkukwentuhan at pagkakaabalahan. So ngayon bumili muna akong tubig bago ko pumasok. And then susunduin natin si Mrs. So ayan mga kamamaw, yun na nga, may nangyari na naman. Ako talaga naman eh, hindi na nawala yung bang, para bang isipin. Isipin ni kamamaw, palaging may dumarating at padating at padating na padating. Lagi may ganong aberyang nangyayari. So ang nangyari mga kamamaw is, ano tayo, tawag dito, mapaspas yung nasa likod eh.
Minsan natatawa na lang ako sa ibang driver dito mga kamamaw. Mga wala sa lugar yung ano. Yung alam mo yung parang kala mo sa kanila yung kalsada. Pero minsan di ko na lang pinapansin dahil sayang lang ang emosyon, sayang ang ano. Eh ang layo pa niya mga kamamaw, kinakaykay niya yung ano, nahabol niya tong linya na to kasi nga may nagko-construction. So anyway, ibahin na natin ang usapan at ayaw nating masira ang ating araw mga kamamaw. Siyempre, ayoko namang masira din ang araw ng ating mga viewers at mga subscriber. So ayun mga kamamaw, may pagkaano lang tayo, kukwento lang tayo na medyo nakaka-disappoint lang. Pero story ito, hindi ito yung sa about sa kung ano man itong nangyayari ngayon. Ayun yung nasa harapan na lalaki, ayan, makikita niyo yan. Yan yung mamadali. So yun na nga mga kamamaw, dati naalala nyo sa mga subscriber ko, sigurado makaka-relate kayo dito. Kung naaalala nyo yung time na nagpadala tayo kay Airmats ng ano, ng package through Canada Post. So it's been like 4 months na yata, parang if I'm not mistaken kasi February tayo, March, April, May, June. Yan, 4 months na nga. So 4 months na siya mga kamamaw, which is hindi siya normal na ganun katagal yung package. So ako, hinintay ko talaga siyang lumagpas ng 3 months muna bago ako bumalik sa Canada Post para magtanong bakit ganun katagal. So may mga ano kasi tayo, may mga pinagbabasihan tayong mga pangyayari o kaganapan na nangyayari dito sa Canada mula nung pinadala natin yon. Kasi if I'm not mistaken, parang nag-strike ang Canada Post like around March. Eh February natin pinadala yung ano eh. February natin pinadala yung package eh. So it means what I'm thinking is hindi tayo madadamay sa strike. Nag-strike kasi sila. So usual talaga pa nag-strike, talaga may stranded yung package mo. So I was thinking like February tayo nagpadala, March sila nag-strike. So it means hindi apektado yung ano natin, yung package natin. Which is ayan, chinek ko na nga. Tinawag ko na. Ang problema kasi dun sa Canada Post is tag dito, hindi mo na siya matrack pag naisali na. Pag naisali na o nailipat na sa ano, nailipat na sa, matawag pa si Mrs., nailipat na sa, kumbaga ba sa ibang ano na, carrier. Tapos ano na siya, parang pang pa-Pilipinas na yung biyahe niya. So In other words, mga kamamaw, wala tayong alam kung kailan darating yung package kasi hindi natin matrack yung ano eh, yung sa Philippine, which is inang very confusing sa akin kasi nga Canada Post yan eh. Usual lang, yun ang isa sa pinakamagandang courier dito sa ano eh, when it comes sa pagpapadala mo ng package. So, yun na nga mga kamamaw. Ayun na yung maganda kong asawa, sasakay na. Paano sasakayan?
Naku naman, nag-vlog ito ni...
Siyempre, nagbablog ako eh. Papasok na. So, yun na nga. Isa sa pinakamagandang kung magpapadala ka ng package is yung Canada Post talaga mga kamamaw. So, what do I expect na nangyari gano'n na bakit wala silang tracking number dun sa ano, connecting ano nila. Connecting, what else one, yung susunod na pagpapadala nila ng ano, usually dapat until the end of the delivery meron silang ano eh, natatrack mo dapat, diba? So hindi nila matrack, hindi, wala silang tracker. So ngayon, pumunta ako nung like exact parang 3 months and 5 days kasi ngayon 4 months na eh. Sa 25, 4 months ata to be exact, yun ang pagkakatanda ko ha. Pero nung 3 months pa lang and 5 days, bumalik na ako sa Canada Post, tinanong ko siya. So may binigay sa akin number, sabi tawagan ko daw itong parang pinaka main office nila, ganto ganto. So nakausap ko na siya mga kamamaw. And then eventually maayos naman sila kausap, maganda silang kausap dahil talagang approachable sila, talagang tinulungan nila ako paano madiskartehan yung problema natin. So kinuha nila yung name ko and then
Kala ko bibili kang kape.
malilate na ako. Kinuha ko yung name ko, tapos kinuha ko yung <clears throat> binigay ko lahat ng information ko, pati yung how much yung cost nung ating package. So nagbigay na ako ng ano, ng detail and then how much is yung cost nung lahat ng pinadala natin. So nilista na nila lahat yun. Tapos yun nga, parang ang sabi sa akin is ano, balik ka ng, ay hindi pala balik, wait nyo kami ng June 25. Etong June 25 na padating. So ngayon June 22 ngayon dito sa Canada. So 3 more days. Hintayin nyo yung tawag ko, which is para bang mag-iimbestiga sila bakit ganun ang nangyari. So mag-ano sila kung bakit ganun nangyari. Siyempre at the same time, ba't nila iano yun, di ba? Kumbaga ba, idudugtong ko na lang. Kumbaga iano yung mangyari. So which is, bakit ba nila ginagawa yun? Para ma-explain ko din sa inyo. Para hindi lang masabi mo na ay pangit, bad experience, ganito. Siyempre may mga good experience din tayo na which is mali man yung na late man o may mga bagay mang hindi naging maganda dun sa proseso, is ang magandang point nun is marerefund naman yung ano. Kaya tinanong nila kung magkano yung Yung presyo ng mga package na laman ng box na yon. So sa 25 ay ini yung ano nila, tatawagan nila ako kasi kaya nila inanin, iniimbestigahan, which is kailangan nilang imbestigahan kasi baka nga mamaya, alam mo yun, syempre negosyo yan eh, ano yan, business nila yan eh. Kumbaga, baka mamaya biglang dumating, malate ng after 25 day, ng June 25, biglang dumating sa Pinas, tapos binayaran ako, di ba? So parang unfair sa kanila kung nakuha yung package tapos binayaran pa ako, di ba? So syempre ako, hindi naman tayo masamang tao para angkinin ng bagay na hindi naman sa atin, di ba? So kung hindi darating sa 25, ganun nga, by under investigation, babayaran nila. So which is, yung kung nasa man yung package na yon, ay napakaswerte naman ng nakaano noon, ng nakakuha ng package na yon. So ito, bababa ko lang si Mother Earth. Binaba ko lang yung tubig. Pasok na. Nasaan na ba tayo mga kamama? Yun na yung ano, parang minalat ako bigla. Yung parang tag dito. Ayun, nababayaran nga nila yun. Tsaka syempre, hindi naman natin konsensya natin na dumating yung package tapos, di ba? Tapos bigla kang babayaran. So ngayon, hintayin natin hanggang 25 na itong darating. Pero nag-i-email naman sila. May binigay din sa akin parang tinatawag nilang ticket number. Para just in case na may tumawag sa akin sa 25, yun yung babanggitin kong ticket number. Yun yung babanggitin kong ticket number para at least matrace agad nila kung ano yung sinasabi nating package. So pero ako kasi ang mas gusto ko makarating na lang kasi parang regalo natin kila mama yun eh, di ba? Na aanin mo nga sabi natin pera. Pero nakakaano lang na dito na tayo dumaan para maiba naman ng view nyo mga kamama. Dito tayo sa downtown. Di ba maano na yung pera, di ba? Yung mahalaga kasi yung pakiramdam mo dun sa binigay mong item na yun, nandun yung parang pagmamahal, nandun yung parang excitement mo na magiging masaya yung mga nasa Pilipinas. Di ko na-expect kasi ang may mali ako, nagkamali din kasi ako mga kamama, may mali akong decision ng time na yun is hindi ko siya pina-express. So pina-regular ano ko lang siya, parang regular delivery parcel lang dating ng ganoon sa akin. Hindi ko siya pina-express. Kung pina-express ko siya, baka in 10 days nandun na sa Pilipinas yun, which is parang $120 yung dadagdag ko. Eh time na yun parang Medyo bitin tayo sa budget. Kaya parang napagdesisyonan ko na regular ano lang. Kasi ang binayaran na natin nun mga, if I'm not mistaken, $180 na eh. Tapos magdadagdag pa ng 20, so $300, pero yun mo, 12,000 na sa Pilipinas. Padala pa lang, shipping pa lang, di ba? Grabe, kaya ganun siya kamahal. Kaya napaisip ako nung nakaraan, hindi ko siya inilaban. Which is, sabi nga nila, may mga bagay na huli na bago mo ma-realize. Ay ganun ang nangyari. So parang ngayon nanghihinayang ako na dapat pinadala na lang natin ng naka-express. Kasi hindi naman tayo nagpadala ng maramihan eh. Kasi doon nga tayo nagdalawang isip sa package na yun kung magpapadala tayo mga yung malalaking box ba. Kasi it will take, sabi nga nabanggit, para daw may ano nga, may something about sa mga padala sa Pilipinas. Kaya baka madali daw na 6 months. Akalain mo ba naman inabot ng 4 months, di ba? Kung isipin mo lang din. Eh kung gano'n lang din 6 months ang aabutin dun sa package na pinadala ngayon, din sana nag-UMAC na lang kami o kaya Forex, di ba? At least mas marami, tsaka punong delivery pa yung may ano, pwede pa magdala na maglagay ng mga dilata, ng mga chocolate sana, di ba? Pero syempre, charge to experience yan mga kamamo. Sa mga bagay na mga nangyayari sa atin, may mga natututunan din tayo. Pero syempre, mas maganda sa mga bagay na iyon na natututunan mo is itama mo yung mga maling bagay na nagawa mo. Yun ang pinakamagandang ano, isa sa pinakamagandang aral, which is nangyari na talaga. Kasi ang tagal na rin nating mga mama dinauwi ng Pilipinas. 6.5 years na ako since the last time na umuwi ako. Ganun na siyang katagal. Diba? Hindi ko pa alam kung kailan ako mauwi uli dahil hindi naman biro ang pamasahe tsaka gastos. Kaya alam mo yung pakiramdam na gano'n. Yung tipong alam ko magsi 7 years na akong nandito na hindi umuwi, pero parang 3 years pa lang sa akin. Ganun siya kabilis. Ganun kabilis yung takbo ng oras dito sa Canada na hindi mo mamalayan 7 years ka na pala. As in seryoso. Parang 3 years ago pa lang mula nung umuwi tayo. Parang ganun yung pakiramdam ko. So ayan na pala. Tapos ito, additional ko na lang din. Dumating na rin yung mga Gamit natin for the ulit-ulit eh, no? Yung mga dito sa ano, sa speaker natin, dumating na lahat ng ano, yung talaga yung ano yun, yung pinaka-mounting dito dumating na kanina. So nasa akin na lahat, schedule na lang ni Kuya Alex ang ating hinihintay. And sana nga eh maayos na. Di rin biro mga kamamo yung para pang iniisip mo siya na parang kailangan matapos na. Alam mo yung ganun, malaking bagay kasi may peace of mind eh. Yun yung pinakamahalaga mga kamamo, yung kapayapaan ng isip eh. Pala mga kamamaw si Kuya Ray, siya pala yung bumati sa akin nung nakaraan na, oy kamamaw. Kaya siya yung driver dito sa ako.
Hello po, hello!
Ayan. Kaya maraming maraming salamat. Mga kamamaw, break time na. Pangat ng panahon, umulan na naman. Medyo madalas ang ulan ngayon. Kaya tayo eh, nakakaramdam ng antok madalas eh.
1 hour later.
Yan, uwian na mga kamamaw. Ako, pagod. Kaya yung iba, inalok na sila ng ano, ng 16 hours dahil marami absent ngayon. Sige Sam.
Sige, sige.
Sige, ano, si Sam ano pa siya. Yung iba inalok na ng 6 hours. Overtime bukod pa dun sa 8 hours. Biruin mo ba kamamo? Biruin mo, 14 hours ka magtatrabaho. Grabe. Eh nung panahon na wala pa si Jacob, addict si kamamo sa overtime. Naku talaga. Eh si Mrs. eh, pag magkikita kami ni Mrs. noon eh, talagang hi hello lang eh. Even ngayon pa rin naman hi hello, pero iba yung dati talaga na halos parang wala kang, alam mo yung wala ka sa mood na ano, na kumbaga eh, pag nagising kang maaga, dati kasi ngayon pag nagising ako, matik gising na. Dati pag nagising ako maaga, hindi, pipikit pa rin ako mga kamama dahil mamaya 12 hours uli. Ngayon na. Ngayon pang summer time. Nako, pag summer time mga kamamo, unlimited ang overtime dahil napaka-busy. Napaka-busy ng co-op warehouse pag ano. Ay, pag summer time. So ngayon, <clears throat> kahapon naka 3.5 hours ako. So parang 11.5 ako kahapon. And then, grabe. Ngayon naman, nakaano lang tayo. 10 hours and 15 minutes. Kasi tinapos ko yung assignment natin. Ay, medyo madilim lang mga kamama. <clears throat> Tinapos ko kasi yung assignment natin na nakakaya namang iwanan kung ilang iska na lang. Tapos kahit pa para sa ganung paraan eh, pakikisama ba? Hindi mawawala yan, no? Pakikisamang ganyan. Lalo pag mga Pilipino at Pilipino pa yung mga bisor nyo, hindi mawawala yung ganyang pakikisama. May mga pumasok pa nga na, hindi ko alam kung day off sila ngayon. Yung mga pangumaga, may pumasok dyan si, ayun, shoutout kay Robnick. Pumasok siya kanina ng alauna.
Dahil di mo maano talaga, di mo masasabi mga kamamaw yung kalusugan ng isang tao dahil di mo masasabi kung kailan ka magkakasakit, kailan ka, alam mo yung ganoon. Kaya hindi mo maano na talagang every ganyan, summertime or busy time na dumarating, biglang may magkakasakit. So, kaya minsan nabibitin, tsaka at the same time, alam niyo naman pag request ng mga bakasyon, ang maraming request na bakasyon talaga. Usual, syempre ako hindi pa ako nakakakuha. Ang pinaka nakuha ko pa lang this year sa 6 years ko na mahigit sa ano, magsa 7 years na rin ako eh. Sa co-op is hanggang June pa lang ako. Ang nakakakuha pa lang siguro yung mga 10 years. Yung mga 10 years pataas. Yun yung mga nakakakuha ng day off ng July tsaka August, yung mismong summertime. Yun nga naman kasi napakasarap na ano. Ngayon si paring Harold, halos sabay ko laging pumasok yan. <clears throat> Yun ang madalas nakakakuha ng mga magagandang ano, magagandang spot ng bakasyon pag summertime. Kasi kadalasan naman ang ginagawa pag summertime, pag hindi ka busy sa backyard mo, saglitang parang escapade, parang tatakas ka sa Saskatoon, long drive ka, mamamasyal ka. Iyon naman ang kagandahan mga kamama yun. Dagdag natin sa ano natin, sa vlog natin. Yun ang kagandahan ng taga Saskatoon ka. Excited kang mag long drive at magpunta sa ibang ano, ibang probinsya. Not like na yung parang nandun ka na mismo sa Banff, yun talaga sa may Alberta, sa may BC, nandun ka na talaga. Siyempre, araw-araw mo na ano yan eh, nakikita yan eh. So, siyempre, iba yung aim mo nun pag ano, galing ka na sa ganon. Mas gusto mo makita o mapunta yung ibang lugar katulad o pa kaya ang isip mo is out of the country na agad ang mentality mo. Eh dito sa amin sa Saskatoon kahit pa paano, malaking bagay din kasi mas nakakatipid ka kung madalang mo lang mapuntahan yung mga lugar na yun is iyon yung unang maiisip mo na puntahan. So it means may enjoy mo yung summertime mo na medyo nakatipid ka ng konti. Not like yung talagang mag-out of the country ka kasi hindi biro din ang gastos sa mga ganyan. Dapat talaga nakaready ka, nakahanda ang bulsa mo pagdating sa mga ganyan dahil iba na ngayon. Dollar ang pinag-uusapan mga kamama pag ano, pag nagbabakasyon ka.
So yun nga yung sa atin, di ba? Itong hopefully, malapit na. Talaga lang hindi tayo nakakuha ng spot pa kay ano eh. Slot or spot kay Kuya Alex. Kung maayos na ni Kuya Alex sa Friday, nako, anytime soon, pwede na tayong ano eh. Gusto ko pag dinrive ko to, napalitan na tong ano, itong fog light. Although kahit hindi pa to nakabit tong ano, yung screen na to, is pwede na natin ding ilaban. Pero kagandahan kasi pag nagkaroon tayo, nakabit tong ano, yung touchscreen is malaking bagay kasi may dagdag tayo magagamit na GPS. Yun ang kagandahan. Tsaka syempre yung mga music, pwede natin i-connect yung YouTube music natin dito sa ano natin, sa audio natin. So mag-iiba tayo yung kung ano yung gusto natin tugtog, di ba? Isipin mo mga kamama kung pinapanood mo lagi vlog, parang di nyo ba natatanong o naiisip na parang ang babaw ng kaligayahan ko, di ba? Ganun lang ako mga kamama, hindi ako masyadong mapagpangarap ng masyadong ano yung mga ganun na matataas ba. Ako yung mga simpleng ganyan, mabilis lang ako, mabilis ko silang ma-appreciate dahil nga dumating tayo sa point na wala naman tayong ganyan dati. Wala naman tayong bagay na medyo naaabot natin na before, since nung lumaki ako hanggang sa nagtrabaho tayo sa Pilipinas, hindi ko na-experience yung mga ganyang klaseng para bang masasabi mo investment mo na rin, di ba, sa sarili mo, katulad niya yung sasakyan. So ngayon sa sasakyan natin ngayon, napaayos na natin. At the same time, malaking bagay sa akin na itong sasakyan ay bayad na. Wala na tayong hinuhulugan na bi-weekly or monthly payment sa sasakyan, which is masarap sa pakiramdam, di ba? So kung sakali may gagastusin man tayo dito is more on ano na lang talaga, on maintenance ng sasakyan natin. Kaya malaking bagay talaga pag yung nakakuha ka ng sasakyan. Kaya hindi rin talaga super advisable na makakuha ka ng sasakyan, lalo brand new, kukuha ka sa kaha tas wala ka pang bahay. Yun yung mga payo sa atin ng mga expert dito. Dahil kung makakuha ka na ng brand new na sasakyan, wala ka pang bahay, mahirapan kang mag-apply ng bahay. So pero kung nakapag-apply ka ng bahay at may bahay ka na, mas madaling mag-apply ng sasakyan. Yun ang pagkakaiba ng mas mauuna yung sasakyan kaysa bahay. Kaya mas sinasuggest nila na mauna ang bahay bago yung sasakyan. Itong stoplight na ito mga kamamo, nakita niyo medyo binagalan ko. Nagdadalawang isip ako lagi pag naka-ano na, naka-amber na. Kasi dyan sa Sa spot na yan, sa stoplight na yan, meron diyang ano, super active na camera. Yung dinaanan natin na yan, sa may 33rd na yan. Napaka-active niyan mga kamama kung pipicture ang kanya lalo niyan, yung ano niyan mga kamama, yung bigla kang kakanan. So pag kumanan ka dyan mga kamama, kung saan saan na pag <laughs> nagkwentuhan natin, no? Pasensya na kayo mga kamama. Kumbaga ba parang flip top yan mga kamama, kailangan dire-diretso magsalita si kamama, minsan nauubusan eh. Pero syempre, kaya naitatawid natin ang ating laban next naman. So ayan, pag kumanan ka dyan mga kamama ng biglaan, dapat maging ng biglaan magpa-flash agad dyan. Automatic yan, 100 plus to 200 dyan. Pag ito yun, may nag-ano na, may nagpa-flash na naman doon, may natikita na naman nata ah. Sa ibang dulo doon. So ngayon mga kamamaw is kung dadaan ka dyan, kailangan magbilang ka ng 3 to 5 seconds bago ka kumanan. Even na naka-green ka, tapos wala naman sasakyan. Para yun ang pinaka-safe. Safe na ano mo. Kasi automatic magwawangwang yan. Magwawangwang yung alarm ng camera. Mapipicture ang kanya. And wala bigla yung pulis ah. Parang biglang nag-ano ah. Naglaho ah. Di ba mga kamamaw? So ayun mga kamamaw, tapusin ko na tong vlog natin at ako'y yung utak ko is parang ang gusto na yung magpahinga. Dahil bukas may pasok ulit si Mrs. And syempre ano nga pala, shoutout pala doon sa akin baby Jacob. Yan, naglalakad na mga kamamaw, singit ko ng konti. Naglalakad na yung baby natin. Ang ano namin, pinapalakpakan namin lagi pag naglalakad siya kasi parang in-explain ko rin kay Mrs. Every time na pagkakausapin ka ng bata, may yung bata nagsasalita or nagdadaldal siya, ano, sagutin nyo yung pag kumakausap siya. Dahil ipakita nyo sa bata na ano, yung pag kinakausap mo siya is parang na kakausapin mo siya kapag kinakausap ka niya dahil ano yun, parang pagbo-boost ng ano, ng confidence nung bata. Para maboost yung confidence niya na ano, na parang mas ulit-ulitin niya. Kasi katulad niya, sample lang sa paglalakad niya. Pag naglalakad siya, palakpak kayo, palakpak. Ayun, inuulit-ulit na niya kasi the more na pinapansin mo yung bata, ay the more na parang feeling niya, ay, okay pala tong ginagawa ko, ulit-ulitin niya yun. Ayun, hanggang sa, ay, minsan nagugulat na lang ako pag inayaan ko siya maglaro dyan sa sahig. Magugulat na lang, may batang lalakad. Alam mo yung hindi mo in-expect na naglalakad na. Nagulat na nga lang kami nung 2 days ago, naglalakad na talaga siya mga kamama. Eh, ganun siya kabilis mag-ano. Kaya every time na umaano siya, sabi ko palakpakan nyo para mas maano ng bata, mapil ng bata yung ano.
Ang daming pulis ngayon mga kamamaw. Pulis yung dumaan eh. Ayun, so ayun, mga kamamaw, tapusin na natin. Maraming maraming salamat sa inyong oras sa panonood sa aking vlog. Sana po ay na-enjoy nyo at magkita-kita tayo sa susunod. Please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates of my video. See you mga kamamaw.
One day later.
Oh, umaakit na ng hagdan. Nako talaga naman bata na yan, oh. Mami! Ay nako, maakyat na. Nako, kailangan ng bantayan talaga. Nako. Nako talaga, oh. Mami, oh. Umakyat na ng hagdan. Nako talaga yung bata na iyan, eh, oh. Ayan na, oh. Nakaakyat na sa ibabaw. Nako talaga, nakaakyat na Kate Bless. Nako, mami, oh. Ito naman yung narating, oh. Oh, tatlong step na lang, nasa taas na. Naku talaga, oo. Talaga, babantayan nyo na ngayon yan. Hindi pwedeng hindi babantayan yan. Aakit talaga, oh.